Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng gumagambala sa babae ito, Santi Francis.
Sabi ko lahat eh.
Minsan masakit dito. Pero hindi totally masakit. Parang may na ganun-ganun na may
Matagal.
Okay, okay.
napigil. Tapos minsan nagapang mapunta dito.
Opo. Opo.
Minsan na dito. Basta tapos dito na, ay, stress na siguro to.
Yung ulo mo, pe, pakita mo. Tapos nagkakaano sa buhok.
Kakatanong pa na yun.
Ay, nauubos. Tama.
Oh, na
Nauubos siya. Ah, galing na si ma'am ito sa ano, sa doktor.
Sa doktor ko, paulit-ulit, nawawala, bumabalik po yung
Anong sabi po sa doktor?
gumagaling po pag
buhok niya. Tapos babalik na naman.
ginagagamot.
Eh, wag na po yan. Wag na po, ito lang. Eh, sa mga painkiller, like tawas.
Hindi, nag-ano ka na ba?
Hindi na uli ako nagpatingin eh.
Pero ano po yung una, yung dati?
Dati, kasi may kwintas dati ako. Sabi niya, sabi ng tiyuhin ko, nag-kickback.
Dalawa bumibira po sa'yo.
Ay, hindi ko nadala.
Hindi, dalawa ang gumagawa sa'yo.
Dala.
Dalawang tao.
Meron po.
Opo, aalisin na natin yan, pero sige, gagawin ko yung best ko, sana gumaling ka, no? Kasi hindi man ako magpapagaling sa kundi ang ating Panginoon.
Kasi minsan nangangati rin yung ulo ko.
Aalisin na natin. May kasamang duwending itim po. Amin yung pangipit. Sir, tanggalin mo lang to.
Ay,
Ito po ha, tinan nyo madam ha. Tinan maigi. Pag ito sumakit, may sakit doktor to, pero wala akong makitang doktor eh. Ito ha. Pikit. Pikit lang madam. Ah, sir, sandal, sandal. Ah. Wala. Didinan ko ha. Wala. Alam mo pinipiga ko?
Ah, doktor yan.
Okay. Ito po yung doktor. Wala siyang sakit doktor. Pero ito po yung duwending itim.
ah, oh!
O, tinan niyo po ha. Tinan niyo ha. Ulitin ko sir ha. Sakit doktor. O, tinan niyo po. Sir? Didinan ko ha. Alam mo pinipiga ko?
Opo.
O, pero hindi sumasakit. Pero pinipiga ko na. Bakit ito? Ito lang oh. Sakit doktor. Ito po yung kulam, dalawa. Ngayon, aalisin na lang natin para hindi mahirapan si sir. No? Ito, sir, tingnan mo muna.
Ah,
Ito lang ipang-ipit ko ha. Ayan lang. Ayan po. Para makita niyo ma'am kung anong nilagay ba akong ano diyan para na, ito ha. Oh. Pigayin ko ma'am ha. Oh, yupi. Yupi. Lambot. Sakit doktor. Papel lang po yan ha. Oh.
wala.
<clears throat> Oh. Wala. Ito po yung duwending itim, dalawa. Ayan.
When?
Ito naman po ang kulam.
Wala.
Ayun, oh. Alam po. Oh. Pero bakit dito kahit pigain ko ng todo? <coughs> Wala. Wala, oh. Bakit dito dalawang daliri lang, oh. Ano lang, oh.
Ah! Sakit.
Sir, ganito na lang para mabilis. Kasi hindi mo kakayanin eh. Dalawang kamay, gagantuin mo mula ulo pag ganun ha. Baklas ganun, oh. Baklas ha. Okay. Sige, pikit, pikit.
Ah, sakit. Ah!
Sa torara po nito para rotas. Baklas, baklas, sir. Sige, sige. Puh!
Aray!
Sabi mo na kung hindi mo na kaya ha.
Aray ko, sir, sakit.
Sige pa, sige pa, sige pa. Baklas, baklas. Tingnan nyo lang po ito. Oh. Yan lang, oh. Puh!
Ah!
Yan lang po. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Bale, babalik ko na lang. Matagal nang kinulam to.
Kaya nga po eh.
Tagal na. Sige pa.
Aray ko, aray ko, sir.
Kilala po ba namin?
Sakit, sir.
Kaya pa ka, hindi? Ah.
Sakit, sir. Aray, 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 sir.
Oh, yan lang. Sige pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Nakikita po na ng pamilya mo. Hindi kita masyado inaano. Kitang-kita po nila. Oh, sige pa.
Aray, aray, sir, aray, sir.
Sige pa.
Sakit, sakit. Sakit, sakit, sir.
Kunti na lang, kunti na lang.
Ah.
Hindi niya kakayanin, inaalis ko na lang, no?
Aray, sir, aray, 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 sir. Sakit, sir, sir, aray.
Hindi po makakapasok, hindi niya ako kaya eh. Kaya ibabalik ko na lang po doon sa ano. Actually, babae ang ano nito. Babae.
Aray, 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 sir, aray, sakit, sir, sakit, sir, sakit, sir.
Sige pa. Sige pa.
Ah.
Kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa.
Aray, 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 sir, aray. Sakit, sir. Aray, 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 sir.
Kunting-kunti na lang, kunting-kunti na lang.
Sir, sir, sir.
Kunti pa, kunti pa. O, kunting-kunti na lang, kunting-kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko ang inilagay sa taong ito, San Ipratris, Apmek, Atal.
Aray ko, sir, sir.
Yung tubig, sir. O, sandali lang ba, iipitan ulit kita para makita nila, no? Pakiinom po muna, kahit kunti lang, kahit kunti lang. O, tingnan niyo, madam, ulit ha. O, isa pa ulit tayo. Dito lang, ito. Yan lang. O, pati po yung sa ano, inano na natin sa duwending itim.
Hindi mo pa babalikan.
Hindi na, ako pong bahala. Ito po ha. O, yupin ko mama. Yupi, yupi. Na. Sa doktor, pikit. O. Wala. O, ito po yung duwending itim. O, dalawang daliri.
Wala na.
Sir? O. Ay, sorry.
Wala na. Nawala na.
O, ito naman po yung kulam. Ito po ah. Sir?
Nawala na.
Oh, tingnan niyo.
Wala na, kanina yung dikit lang eh. No,
Wala na. Pero hindi na po babalikan.
Hindi ako
Oh, hindi na po.
hindi po natin ako yung gumawa ko pala.
Kasi minsan,
Huwag na lang ang magpapatapik to. Iwas muna. Kasi yun, pinapatay natin yan. Hindi ano.
pagka lalaki ko, minsan may natubong kung ano.
Hindi, akong bahala basta huwag muna.
Kasi magpapakasal po kayo.
Ano. Ah, kasal nyo.
23 po.
Ah, okay. Congrats.
Opo.
Congrats. Ah, sa Mindoro bang ano?
Yung taga doon din yung gumawa sa kanila.
Ah, malaman mo na lang sa akin mamaya. Itatawag ko sa'yo. Okay.
Sige po, sige po.
Shout out sa lahat na dito ako sa SBMA, sa Royal, kung saan nanggagamot. Maraming salamat. Kay Marwin ng Brunei, kay Brother Kent, kay Brother Rap, at saka kay Roy Ben Capistrano. Magandang hapon.